Isang mapagpala pong umaga sa atin lahat, mga idol, mga ka-hunter. Muli pong nagbabalik ang inyong abang lingkod, Labuyong Talisayin D' Hunter. Ito po, upang maipakita sa inyo ang aming pinagkakaabalahan, panibagong pinagkakaabalahan. Medyo kami ay nag-aaliw ng mga tropa at kami mamimingwit at naglalatag muna kami ng lambat. Yan si Paring Kenneth, Bantam the Great. At naroon si Paring Dante. Ayun. Naglalatag siya ng lambat. Ayan. Ayan si Kuya. Kuya, shout out sa inyo.
Yan nyo nga pala ang Ka-Good Vibes Vlog.
Yun, Good Vibe Vlogs daw.
Ka-Good Vibes
Shout out po sa inyo. The Good Vibes Vlog.
Ka-Good Vibes Vlog.
Yun. Pakitulungan nyo po. Yan, si Idol. At yan, marami dito nag-aaliw-aliw sa pier. Sa pantalan na yun sila. Naglalaro, ini-exercise nila yung mga aso nila. Ayan, shout out sa kanila. Maraming ibon, mga idol. Mga hunter. Ayan, ayan ang Bulkan Taal. Noong kabilang linggo, doon kami galing sa bundok na yun, sa may Maria Paz. Doon kami nagkain, nagluto-luto at naglambat din habang nangangati ako. Ayan, mga idol. I-update ko kayo mamaya kapag kami naman daw nakahuli.
Dalawa.
Ayan, mga idol.
Kami ni Duy ng huli na rin.
Maaga, maaga pa kami pumunta rito, madilim pa, kaya kami magkakape muna. Ayan si Paring Kenneth, si Bantam the Great. Ayan si Paring Dante Oleta. Mga farmers manananggot. Ayan o. Ayan ang ating may pagkain. Mga pagkain bukid. May kamuting bagin, may ube, mayroong saging, at saka tinapay. Ayan. Mamimingwit din kami. May mabuting kalooban na kaibigan tayo dito. Ayun oh. Binigay sa amin yung maliliit na huli niya sa lambat. Ayan oh, nakaisang balding maliit na kami, mga idol oh. Pakita mo pare yung ating huling sa lambat.
Oh, ang dami naman.
Ayun.
Ay, punong-puno eh.
Nakaisang balding maliit na. Ayan. Binigay ni Kuya. Ayun oh.
Iwasan natin ang magkalat.
Ayan, mga idol.
Let's keep
Ayan, may mga bangka, ang ganda.
Kain po tayo at mamaya po uli mag-update ako sa inyo kapag nakakuha na yung aming lambat na nakakalat.
Oh, may pera pa pala ako hindi nakukuha din eh.
Yan si paring Edo. Yan si Edwin, kapatid ni paring Dante yan.
Yung mga pera ko eh.
Bilas ko yan. Shout out sa pamilya Olita, pamilya Lalap, at sa lahat ng mga pamilya Magallanes sa Oriental Mindoro.
Ay, ikaw, ayaw mo kumain?
Ayan o, huli na namin. Mga lods, mga idol. Ayan o. Ayan o. May mga kailangan 2 kilo na yun. Tapos na andyan ang lambat namin nakakalat. Ayan. Ayan. Mga dyan pa yun. Yun, diretso. Ayan. May bangkang malaki dyan o. Champion 1, 127. Yung aking bingwit, iniwan ko diyan oh. Iniwan ko diyan, ayan oh. Hayaan mo siya, sunggaban kung susunggaban, kung wala, hindi wag. Marami maliliit na isda, mga lods, ayan oh. Ayan. Dito rin. Dito. Ayan, yan, yan, mga kanter oh. Daming tilapiyang maliliit. Zoom natin ng konti. Ayan oh, sa tubig oh. Ayan oh, yun, dami oh, yun oh. Ayan, tsaka yun oh. Tatakbuhan oh. Ayan oh. Ayan mga idol oh. Ang dami. Lods, ayan oh, tumatakbo. Ayan, mga tilapiyang maliliit. Ayan oh. Marami yun oh. Ayan oh, nagtatakbuhan. Ayan oh. Ayan. Yan nga pala yun, yung Sapatos Island na tinatawag yan. Yan, doon kami galing nung kwan doon sa may area yun. Yun, nung Maria Paz, nung nakaraang linggo. Yan ang Bukal Kantaal. Yan, umuusok pa rin oh. Yan oh. Yan. Mga lods. Dito kami sa Barangay Ambulong. Barangay Ambulong. Yan si paring Kenneth oh. Bantam Decrete, ayun si paring Dante. Yun, yun. Si Edo nagluluto na. Aming kasamang isa si Edo. Aking bilas. Yan, nagluluto si Edo. Dami isda, mga lods na maliliit oh. <clears throat> Marami-rami na rin yung binigay sa amin nung isa naglalambat. Marami-rami na rin to. O, isang balding maliit oh. Yan.
Wala kayong dalang yellow?
Oh, wala po. At ayun mga idol, hindi mawawala ang kainan. Ayan si Paring Dante oh. Yan ang gustong gusto ko lagi kapag ka na lumalakad ng tropa. Paring Kenneth oh. Si Edo, ayan. Oh, mga lodi. Kain po tayo.
Kain po tayo.
Sinigang tayo, sumisinigang. Oh, sarap ng sabaw. Sariwan-sariwan tilapia, mga idol. Ah. Hindi naman kami sa gubat ngayon. Kami dito naman sa dagat. Wow, sarap.
Pakita mo dagat, pakita mo dagat.
Ayan po ang dagat ng Talisay. Yan, mga idol. Yan.
Nananamangan
At ayun, ang bulkan. Ayun, naroon. Yun. Yun. Yan, mga idol, kain po tayo. At mamaya uli tayo.
Ah, sayang yung nakawala doon sa amin dalawa ni Paring Kenneth.
Paki-like, paki-share, paki-subscribe, at paki-click na rin po ng notification bell.
Ang pagkalaki. Hindi pa masyadong
Ayun, mga idol, alas 4 na ng hapon, uuwi na kami. Ayan, ang mga nahuli ng lambat, oh. Ayan, oh, pulo-pulupot ang isda, oh. Ayan, oh, mga idol, oh, ang dami, oh. Ayun, ang huli namin. Baka yun ay mga 6 o 7 kilo hanggang 8. Ayan pa. Ayan, si Edo. Ayan, si Dante.
Ayaw maanin nila eh.
Si Farmers Manananggot at saka si Paring Kenneth.
No, pati nga din nila eh. Para sa rin.
Yun. Yan. Ay, may dinaing pa kami, mga binigay sa amin. Ari pa ang mga maliliit na rin mga idol, oh. Ang dami, oh. Oh, tingnan mo, oh. Yan.
Nako, patay ko sabihin na bawal huli ng maliliit.
Ari pa, ay dinaing kami, binigay sa amin nung naglalambat niya kanina. Medyo maliliit, eh, nahirapan siguro. Dinaing na namin, oh. Tuyong-tuyo sa sikat ng araw, oh. Kaya nga kami mga idol, pati kami, masdan ninyo. Kami, ha? Masdan nyo kami, oh. Ayan, oh. Mga idol, oh. Yan. Sunog na sunog na rin kami. Kaya para sa lahat ng mga kaibigan, kakilala, paki-like, paki-subscribe, paki-click na rin ang notification bell para naman po matulungan ninyo ang munting channel ni Labuyong Talisayin D' Hunter at channel ni Farmers at Manananggot Dante Oleta. Para sa lahat, hindi lagi ko sinasabi sa inyo laging hindi babay.
Shout out, shout out, shout out sa mga subscriber.
Yan, shout out daw sa lahat ng mga silent subscribers yun, sabi ni Farmers at Manananggot Dante Oleta. Shout out po sa lahat ng mga silent subscriber natin. At maraming salamat dahil umabot na po tayo sa 281 subscribers. Maraming salamat po sa inyo mga idol. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Lagi nagsasabi sa inyo si Labuyong Talisayin. Good luck, God bless, at I love you all.
Wow!